So what's up mga boss? Diri na punta. Padagat na punta karon mga boss. Testing tagkuha lukot karon mga boss kung unsaon pagkuha ning lukot. Diri ta karon sa hunasan sa I K P. Tinaw kay dagat mga boss. Okay na nakita na to mga boss. Nasa bato nagpilit. Ingani ra day magkuha mga boss oh. Okay, kaway-kaway na mga boss. Kung kinsay ganahan mo kaon na ni, kaway-kaway sa mga hilig ani. Okay kayo mga boss. Okay, dire na pod. Naa na pod sa lusay mga boss oh. Ingon ani na ni pagkuha sa mga lukot mga boss, naa na sa bato sa kuan. Kanang lusay. Kani pa kani ray palit kani pa paliton sa palengke mga boss nga tag singkwenta ang baso. Mamunit man ka sa baybayon. Okay na na pod. O dara mga boss, dara lagi sa mga lusay-lusay na ning lukot di ay. Tingtimpo dayron kay na may mga, na may mga lukot na kita na to. Oh. Okay kayo. Dali na kay kuha ning lukot mga boss. Presko pa kayo. Sus, kalami ani sukaan mo tag sili, lamasan ah. Sulbad na. Okay na na po diri mga boss. Oh. Nay nay kugi lang jud gani suroy gyud sa dagat yun. Nakitaan gyud nimo. Nindot mo timpo mga boss kay unas. Oh, ana pod. Green kayo. Pagkalami ah. Oh, napigi katigo man ko. Bisik ra kay manguha ning lukot. Basta igmat lang mata. Oh, nana pod oh. Ana pod diri sa lusay na pod. Naras punuan nila, namilit na sila. Dali kay kuhaon ni siya mga boss. Okay, na po mga boss. So, libre na ni, kilaw na ni. Sili, lamas, may kulang ni suka sa mga ito. Pais na kayo. Oh, nana po dire oh. Nasa igmat lang mata lagi, makitang galing mga asa sila nag namilit. Okay, namilit naman ito. Kay kuhan, si Lunsol ni. Pugaw may si Lunsol ni, pero makaon man sa tao noon. Oh, green kay lami kayo. Tinaw kay dagat mga boss. Munang klaro jud kay sila. Kurang igmat lang jud mata. Okay, anasad. Oh, dire oh, nana pod medyo lam-lam ni siya mga boss. Oh, pero kuot gyapon kuha gyapon nato kay namilit man di man dagan ni pilit na may sagbot bato ni. Oh, tigom na ko mga boss. Oh, sulbad na. Oh, okay. Tinaw kay dagat mga boss oh. Lami kay sam-sam tani mamana pero hindi pa nadala di. Kani sang lukot atong naginuton. Okay, nana pod. Oh. Kau hato na na kuha dai na. Susudanan, pais kayo. Oh, tinaw kay dagat, lami kay mag-swimming. So mga boss, wala naman, medyo taob naman ron. Hinahina tagpauli, ani. Eh, murag mabasa ta, wala na ba ko na ingon na maligo ko. Nag-short, rabiya jud ko. Okay mga boss, dili lang tama na. Thank you.